Okay, may-ada nanagat. Yadi na. Damo, kuya, im gindakpan. Damo. Hi kuan in nga nanagat, hi Mano Lauro. Oy, papalit na kami. Ano it nga im gindakpan dida? Ano it mga isda? Ano? Nagrambo? May-ada. Papalita ako. Hala, papalita kami. Im kugita, kadamo it im gindakpan.
Ha?
Kadamo, tagpira?
Oh, kuan na la, eh. Barato na ba, eh?
Oo. Ada hala.
Dito.
Eh! Dito.
Ano ini?
Hala, kadamo, tag
Ini kun
Ano kay, sige, iton.
Mahinda ko didi.
Sige. Tagpira ma,
Oh, eh. Kuya Jimmy is here.
Ay na.
An bahin, ano, pugita. Iton.
Iton.
Oh, kanang pira mait? Kadamo.
Ada. Ada. Kwarta mahin. Kuanan.
Wow.
Estimate na lain.
Ada, oo, hala. Tagpira mait yan. Oo. Cooking kugita. Kugita? Is it kugita? Kugita today for lunch. Di ba? Di ba, Rapot? Come on, come on.
Wala.
<laughs> Yeah, our kugita. Fresh from the ocean, okay? Ay, ocean. Okay, I think this is done. Yep.
Wow.
Ooh, now let's cool it down. Kasi magluluto tayo. Oh, di ba? We have to cool it down and then aadobohin natin yan sila. Well, oh, can you see? Adobohin, luto mo na ng ano, tapos adobohin. Sarap po. Ano, pugita, fresh. Sarap kumain ng mga preskuhan ng pagkain mula sa dagat. Kasi ang natira sa dagat, kaya guys. Mga kawaray. Mga kawaray. Ito yung ano namin, buhay dito. Pagkatapos kumain ng seafood, punta sa dagat. Ay, ano? Ito, ano? Oh, ito. Karne, boss, guys, karne, boss. Oh, ito. Oh, meron, wala, wala. Ano po namin itong kokos? Para masarap. Parang, guys. Sino?
Ito kami ngayon. Ito ang kaganapan namin ngayon. Marami pag nadugo na siguro, no? Adobo na tayo. Hinay-an ko yung ano, linisan ko yung ano, lilinisan ko yung ito, oh. Linisin natin yung itim. Inay, pumipigyarot. Yung itim kasi ano siya, hindi ko siya type. Pero sabi nila yan yung pinakamasarap, pero yung, hindi ko naman siya, ayoko. Dapat, ay, oo nga pala, no? Kailangan pa talaga tanggalin. Ay, da, baby, ay, di da. Dapat tinatanggal pala talaga yung ano. For the go. Ay, tinatanggal. May ano naman. Ito yung ulo ng kugita. Kugita pala ang Tagalog nito, no? Ang Tagalog, hindi. Kung pugita, ano?
Ha?
Pugita.
Pugita.
Pu.
Pugita.
Sa Waray nito, kugita. Sa Waray, ang tawag nito ay finish. Finish ng ano. Uy, yung dagat. Ayan yung dagat. Nandyan yung, woo! Ang hangin, ang sarap. Pugita with gata. Ano, kukunin ko lang ito. Never. Yehe. Okay, password ko na. Nagluluto kami dito sa beach ng ganito magluto ng pugita, gata, at saka ito. Ito is may soy sauce naman din. Okay. First, lagyan natin ng mantika. Uno, mantika. Then, gisa-gisa ng bawang. Tapos, luya. Ito. Ito. Sama-samahin na natin. <laughs> Sama-samahin na natin. Yan, lahat, lahat. Para okay na, bongga na, bonggalicious. Tapos, Sarap, sarap. Then, lagyan natin yung pugita. Ooh, smells good. Halo-haloin, halo-haloin. Ewan ko anong luto ba 'to. Adobo.
Yeah.
Hindi, pugita na may gata. Pugita na may gata. Lagyan natin ng paminta. Ano ba yung ano? Paminta. Kagatin natin. <laughs> Ubusin natin yung paminta para masarap. Tsaka lagyan natin ng asin. Asin namin may tubig na. Lagyan pa natin ng asin. Sige pa. Tapos yung takip. Okay. Tapos halo-haloin natin. Halo-haloin, halo-haloin. Halo-haloin lang. Nasaan yung Magic Sarap? Ay, ito yung Magic Sarap. Lagyan natin ng Magic Sarap. Bahala na kayo mag-judge sa luto namin kasi lutong dagat 'to. Lutong dagat lang ang aming kaya. Ganyan. Tapos, now, para mapakuluan siya. Woo! Lagyan natin ng Coco Mama. Baka naman Coco Mama. <laughs> Ah, Coco Mama mo ba 'to? Coco Mama o Coco Mama?
Coco Mama.
Coco Mama. Oo, di ba? Tapos, magtutubig pa kaya ito, di ba? Magtutubig pa 'to, no?
Damo na.
Ewan ko kung magtubig pa siya. Basta, sa yung takip, pakukuluan natin. Let's boil egg sauce. Now,
Ayan na, guys. Wow.
Oo, the kugita. Rasa. Luto na ang kugita. Final product, kugita. Tadi Tibon. Marasa.
<laughs> It's my first time.
Ooh. Guys, kugita. Ooh. Masarap. Very good.